Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay. So today yung ginawa po natin dito is nag-asintada na po tayo rito para sa ating project. Ayan, so kung makikita nyo mga master, so saglit lang inasintahan. So nakailang patong agad tayo. Pasok tayo mga dito. Ayan. So inuna natin guys asintahan doon sa may part ng gilid. So ilang patong yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim na patong sa isang straight dito. So dito naman isa bakante to. So meron tayo rito nga sliding door. Ayan, sa gilid. Then dito sa harapan. So isa, dalawa, tatlo, apat. So nakaapat na patong tayo. Okay. Sa likuran naman natin. So dito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. So siyam na patong. Pwedeng patungan natin yung mataas. Gawa ng ito, 5 naman yung ginamit nating hollow block dito. Okay. And then guys, nilagyan na natin siya rito ng awang para po sa ating mga bintana. So ito guys, sa part dito isa awning po yan. So dikit sa poste. Then dito, so awning. And then dito ay bintana po sa kusina. So meron siyang header dyan. So 60 cm lang yung lawak ng ating 60 cm lang yung taas ng ating ano rito, bintana. And then yung lawak isa 120. Ayan. So dito naman, ayan mga master. So ito yung sa gilid natin sa sliding door. So yung sukat naman nito is 160 by 210. Yung laki ng ating bintana rito. Okay. So yun lang. Then by tomorrow, so dito naman yung asintahan natin sa part dito sa gilid para mapalibutan natin siya ng hollow block. So kamusta na naman yung ating hukay dito? Ayan, so lalong tumaas yung tubig. So puno na pala to. Ayan, so yung inasintahan natin, ayan. Bale puno na siya ng tubig natin. So iniwanan muna natin to. Siguro kapag kumati na, so pakakatiin muna natin yung ating tubig dito. Gawa ng dami eh. So iwa-water pump ulit natin. So iwanan na muna natin yung ating hukay dito, yung ating deposito, kasi dito naubos yung ating oras. Bukas, so continuation pa rin tayo ng asintada rito. So palilibutan ulit natin to mga master. Okay? So yun lang po.